Yun mga master. Magandang hapon po sa inyo lahat. Ito po yung pangalawang pagkakataon mga master, gagawin natin itong dam. Bubuksan natin mga master kung may talagang biyaya pa talaga dito. Pero pakiramdam mga master, malakas na loob ko na itong dam na ito talagang maraming biyaya ngayon master. Kasi hapon na, gabi na. Kaya tumayan natin mga master. Tara, samahan niyo ako.
Master Prince, kung saan po may maraming isda yatang babagsak.
Ah!
Talagang mabigat-bigat po itong pintuan ng ating mabiyayang dam.
Ah!
Ayun, yun, ang dami! Idol, tatlo!
Wow!
Grabe, tatlo-tatlo na po ang nalalaglag mga idol.
Grabe oh. Sariwang sariwa mga idol oh.
At hindi po natin basta-basta pwedeng buksan ng Prince. Naman. Sige, idol, kaya mo yan!
Ah!
Ay, idol! Ikaw pa na naman! Hayaan mo na yung tilapia! Uy, karpa na naman mga master, mga idol!
Uy!
Wow, mga master, grabe, ang laki!
Woo! Grabe ang laki!
Wow, grabe, swerte talaga namin sa karpa ngayong araw mga idol, no?
Woo! Jackpot! Woo!
Mga master, oh.
Yung mga idol, ang laki! Yan oh!
Ang laki, oh!
Wow! Oh! Bye-bye mga! Hello! Hello!
Grabe mga idol, ingat ka idol, baka makaramdam ng ano, ng buntot.
Hello! Woo! Grabe oh!
Ayan.
Hello!
Pangilan na yan, master?
Ha?
Pangilan na yung karpa natin?
Apat na lang
Grabe, oh. Mapapamahal yun sa'yo, master. Grabe, lalaki mga master. Mga idol, oh. Ayan, magandang magandang dito sa 42 live clip natin mga idol.
Grabe. Grabe mga idol.
Pakibang po ng ating live.
Uy! Uy! Uy!
Ay, meron pa, idol.
Wow! Woo!
Meron pa. Baka nakasingit yan, idol.
Meron oh! Oh!
Natulak ng tubig, nakasingit. Ayan. Grabe, lalaki, oh. Napupuno na po ng karpa yung ating isang basket.
Ah! Sana meron pa. Sana meron pa mga idol.
Kaya pa yan ang ano, laksan mo lang, idol. Medyo mabigat po talaga itong pinto ng ating dam. Idol, may nakaipit, idol. Oh, yun, oh. Buntot, oh. Ayan, ayan na. Malalaglag ito, idol.
Ayan! Uy! Ayan! Ayan!
Oh, dami. May karpa pa, may karpa. May maliit na karpa, mga idol.
Uy! Ano? Oh!
Grabe, oh.
Oh! Oh! Uy! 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 Uy!
Sige pa, idol. Grabe, oh.
Nakakawala pa eh.
Hindi pa nakawala yan, idol. At talaga namang marami tayong kaayudahan mga gabi.
Sabi nakakawala pa.
Grabe, sayang yan pag nakawala yun, idol.
Ito yung masarap, idol. Ito masarap.
Ayan mga size pa yung mga masarap.
Yung good size.
Good size pa, oh. Sarap po yung pagkamas masyado.
Oh, jackpot talaga mga idol. Wow!
Hindi na po ako maano. Ano? Mamamaos na ako mamaya, master. Mga idol, yung lalagyan ng isda.
Ah!
Yan, yan.
Uy, yan na! Yan na! Yan na! Yan na! Sabi!
Grabe, wow.
Oh, sabi! Oh!
Grabe, pagka ako palang dumampot dito mga idol, ay hindi ko alam kung dadalhin ko mga idol.
Ah! Ang dami!
Ang dami.
Oh! Grabe!
Grabe, ang dami.
Jackpot!
Grabe yung biyaya ng ano, ng dam na ito mga idol, no? Mapupuno na po yung ating lagayan, no?
Oh, meron pa dyan, no?
Grabe na yan. May buntot, idol, oh, no? Yung tapat mo. Ito, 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 mga idol.
Eh, 1, 2, 3!
Nalaglag na yung isa, idol.
Yan! Yan!
Ito.
Yan!
Woo! Ang lapad. Wala na nakaano, nakalpas na.
Ah, wala pa. Kaya pa ito sa mga master.
6 ating Master Friends TV.
Wow.
Yan.
Grabe.
Grabe, ang lalaki. Nakakamangha po talaga itong dam na ito, mga idol.